Ay, kuya, bakit may pabulaklak ka dyan? Parang OA naman.
Ay, ma'am, dito po kasi pinapalagay ng organizer.
Ah, okay, mukhang bagay naman.
Ate Opel, may malaking cake na dumating dun.
Oh.
Sino ang kakausap dun?
Oh, eh, bakit hindi ikaw?
Ba't ako wala naman akong pambayad? Nag-aasikaso ako ng susuotin ni Doy.
Sige, bibilin ko na lang kay Jenny.
Samahan mo ako! Halika, tara. Wala akong pera.
Eh, ba't ako sasama sa'yo?
Doon eh.
Wala kang pala.
Bilisan mo na, tara na.
Ninong! Ninong! Ninong!
Anong kailangan mo, Emily?
Tinatry ko pong tawagan ka, Ninong. Gusto kang makausap nina Ma'am Grace at Sir Carlos.
Emily, ikaw na ba ang bagong official messenger ni Carlos? Siya ba ang nagpaaral sa'yo? Siya ba ang kumupkop sa'yo? Parang ako lahat gumawa nun, di ba? And yet, nilaglag mo ako.
Shucks, lowbat na ako. Ate Venus, can I borrow your phone? Lowbat na ako eh.
Yeah, sure. Here.
Selfie muna tayo. Ano? Late na tayo. Nandiyan na silang lahat.
I don't think this is a good idea. I don't think I should be here. Baka isipin ng mga tao na may masama na naman akong binabalak.
But Ate Grace invited you. Nakakahiya naman kung hindi ka magpapakita sa kanya.
I know, but I just feel like all eyes will be on me. Na-trauma na yata ako sa mga big events ever since the mess I made last time.
Ate, relax. Kung ayaw mo talagang umattend, edi the least that you could do is tell Ate Grace or Kuya Carlos.
Yeah.
I'll go ahead, ah.
Okay.
Hailey! Mag-start na yung ceremony!
Hindi na ba tutuloy yung ate mo?
Nahihiya. Pero don't worry. Nasa akin ang phone niya. <laughs> For sure, mapipilitan yun sumunod at hindi na siya makakaalis.
Ang galing mo doon.
Tara!
Ano, nilagay mo na?
Oo. Pag sumabog yun, goodbye, Mary.
Ayos. Oh, ito. Backup lang yan, ha?
May bomba sa loob. Ano gagawin ko? Kailangan kong tawagan si Tita Nova. Phone ko. Hailey! Hailey!
Ninong, hindi po. Hindi ko ginustong nilaglag ka. Gusto ko lang pumanig sa tama. Tsaka doktor ka, dapat ikaw ay nagliligtas sa tao.
Pigilan mo nga ako, Emily. Alien yun. Hindi yung tao. Trap ba to? May kasama kang pulis?
Ninong, hindi. Alam ni Ma'am Grace kung nasaan ang nanay niyo. Mag-usap daw kayo.
Ba't ako maniniwala sa kanya? Gusto lang niya akong hulihin.
Ninong, hindi. Alam ni Ma'am Grace kung nasaan ang necklace na galing sa nanay niyo. Alien si Ma'am Grace, kaya alam niya kung anong memories yung nasa necklace na yun. Ninong, mabait si na Ma'am Grace. Gusto ka nilang tulungan. Pero kailangan mo magtiwala.
I'm sorry, the subscriber cannot be reached. Please try again later.
Dati di iniisip ang pag-ibig.